At lang po uling haluin ito.
Dito ka ah. Dito ka.
Tikman po natin kung anong lasa ng ating nilutong adobong baboy.
Ito yung controller. Hindi, wala kang controller.
Ayos po, papalambutin po lang natin ang ating karne.
Guys, nag-join tayo. Look, kunin mo yan.
Okay na po ang lasa.
Bakit? Talaga, hindi. Kukunin ko yan. Gio, hindi yan si Granny o si Granny. Si Granny.
At yan po, titignan po natin ito ating adobong karneng baboy kung malambot na po ang ating laman ng karne. Tama-tama po ang lasa. At yan po, at luto na po ang ating adobong karneng baboy. At na siya pong aahunin. Yan po, lalagyan na po natin sa ating Tupperware. Sasalin na po natin dito.
Ano diyan?
Ito ka lang. Mama lang nagluluto. Ito po tayo po ay maggigisa na. Ang gagamitin po natin ay butter. Yan, butter po. At kailangan po ito namin itong ating butter. Lulutuin po natin ang ating hipon.
Ating pong ibubukod. Bukod po natin ang luto ng ating alimango at saka po hipon at hindi po kakasya sa ating kuwali.
Baril. Din na sila o tatatali lang?
Pero yung isa pong luto yun.
Ano tatatali na?
Pares pong pagigisa po natin butter. At yan po, lalagyan na po natin ating bawang.
Bango? Pwede nakakatawa.
Lalagyan po natin ang sili.
Nakakatawa to. Dapat
At pala po i-golden brown yung ating bawang.
tinatawag. Tingnan mo. Ito yung nakakatawa tingnan mo. Ayoko niyan. Sige, ano ito? Gusto ko yung pinapanood natin. Yung aswang? Ayoko nga. Ayun natawa na natawa ako. Nakakatawa naman eh. Dali, ano ba?
At yan po, brown na po ang ating bawang.
Bolo ko.
Ilalagay na po natin ito ating hipon. Ang ating shrimp. Ayan.
Ano ba yun?
Ilipat mo daw, Gio.
Huwag mong ilipat. Nakakatawa.
Yan po natin pong titingnan at ating haluin. Wow! Talaga po mabango ang ating shrimp. Butter garlic shrimp. Ayan. Talaga po namang napapakatakam. Ay! Lalagyan natin po natin ating sabaw ng ating hipon. Para po sarap.
Tita. Tita.
Yan po, atin lang po papaigay ng kaunti at maya-maya po itiluto na. Papaigan po natin ng konti sabaw. Yan. Para po lumasa sa ating laman ng ating hipon. Yan po, luto na po ang ating hipon. Yan. Kaunti na po ang kanyang sabaw, kaya atin na po siyang aahonin. Yan.
Paano?
Okay na po siya, luto na po. At yan po, tasalin pa po natin sa Tupperware. Ayan, dadalhin po ito ni Diane.
Bango po ng pagkakaluto. Yan po talaga yung pagkakaluto natin yung ano alimango po. Lagyan po natin siya ng butter. Binukod po natin ang luto at hindi po kasi sa ating kawali. Nalagyan na po natin ang ating bawang. At yan po, ilalagay na po natin ating alimango.
Ano? Tawag mo. Oh! Mabuti na namin sinaman. Di ba mayaman?
At yan po, luto na po ang ating alimango. At din po isasalin.
Salamat po, Ninang.
Salamat po, Ninang.
Ninang Dayan.
Ninang Dayan.
Sige, buksan mo, dali. Bigay ng Ninang. Buksan ito, ha?
Wow!
At yan po niya, si Gio po si Dustin, ay akin pong pina-check up sa doktor. Ayan po. Ito po ang kanyang reseta. Kay Dustin po ito. Kasi ito po sa likod. Kasi ito po naman kay Gio.
Ano gagawin?
Ito po yung mga gamot nila. Tig-isa po silang paracetamol. Siya po yung meron pong antibiotic. Meron po siya sa sipon. Yan, ito po. Kasi ito, tipibito na ah. Maigi ka na, tutoy, eh. Nakainom na po siya ng gamot, kaya po mahignaw na po siya.
Nakakahiya naman.
At si Dustin po ay tulog. Mahimbing po ang tulog at siya po ay kagabi hindi nakatulog at siya po ay lagnat na lagnat. Tingnan po ay hignaw na. Maigi na po ang pakiramdam niya. At siya po ay pinakuha ang pati ng dugo. Pinatingnan po namin kung maigi po na matulang dengue.
Abay, dito na lang.
Sabay po laging lagnat yung dalawa.
Ako na lang.
At tayo po ay magluluto ng karneng kalabaw. Atin muna po siyang babanlian at tatapon po natin sabaw. Para po matanggal yung pinakang sebo niya. Yan. At tayo po ay kakain ng hapunan. Yan po pagkabanli po, ay akin po huhugasan pa. Para po yung sebo'y mawala. Pinakang taba po niya. Ito lang, yung sebo niya natanggal. Para hindi masyadong masibo siya. Kaya aking hinuhugasan.
Ito tayo pinagilis ang ating rekado para sa ating nilaga. Yan po, ilalagay na po natin at ating rekado. Bawang, sibuyas at saka luya. Ayan. Saka lalagyan din po natin ang ating paminta. Ano yung ating paminta? Ano? Ano? Lalagyan na po natin paminta. May durog po tsaka po may buong paminta ang aking ilagay. Ito ko lang. Ah, ito po. Okay na. Ah. Okay na. Yan po natin na bumubukas sa ating gasol. Atin na po siyang papalambutin sa pressure cooker. Ayan. Mga ano daw, 45 minutes para malambot. Matigas pa naman tayo nagluto, di ba ga? Yan po po yung malambot na ating karne.
Ano Mama!
Nalagay ko na rin po ito ating repolyo.
Hoy! Hoy! Kay, tingnan mo. Kay, di ba? Sulat ko yung pangalan ng Maloy. Maloy. Oh, Maloy. Tingnan, tingnan. Ma!
Lutuin na po natin yung gulay at malambot na po yung ating karne.
Hoy!
Yung ating karneng kalabaw.
Hoy, pag, di ba? Sinulat ko ng pangalan ni Maloy. Ipapapatay Maloy.
Yun, kasala na.
Pero babantay mo na dito.
Bono ko sinin. Sinin hindi ka ng pagsandok. Para na pinapala.
Ay, lahat ay atin yung tingnan yan.
At bumpo yung abangers. Ah.
Talagang ganyan.
Uy, takpan mo po ito ah.
Oh, sa rayuma mo, ilalabas.
Ako man din ito yung umaga din eh, ganito ah.
<laughs> Talaga, rayuma ko hindi.
Nasakit, hindi ko maituon.
Ako na lang itong tapa at saka yung minudo.
Ito pa tinapawa ah.
Ay, si Tia daw eh. Si Tia daw nagsaing pa.
Sino?
Si Tia, nagsaing pa daw si Tia.
Ako tama na itong baho ah.
Ako may sinaing pa, Luli, pagsandok na tuti ng kanina.
Ay, si tatay kumain na.
Hindi na, kaya si Maloy. Luli, si Maloy, anak, tawagin mo.
Tia, kumain na si tatay.
Kumain na tayo. Kumain na pa kanina pa.
Ay, pas ano, buslot mo ba? Ano na? Ouch!
Sino nabalian?
Ay, sila yan, malambot. Ano?
Mayupi yung pinggan.
Yung pinggan.
Nasaan na yung ano, yung hiningi ko ng kanin si Tuti doon.
Kain na po tayo.
Balaw, balaw, balaw.
Kain na, kain.
Kuha ka ng bangko! Kuha ka ng bangko! Kuha ka na ito ng bangko mo! Hindi pa niya yung kanin ko. Ay, hindi pa nakain na tayo yan.
Oh, Bedya, may talong pa.